Video day, guys, manana to sa atong garden, guys. So natapas na ito ako ang pipino, guys. Tong pipino bitaw na ko dire, guys. So ako pang ampalaya, guys, katong pait kaayo ba. So mao na lang din ni nabilin sa akong mga utan, guys. O mao na lang ni og kini pod, guys. So alobati. Kini pod siya, guys, basta kuan siya, guys. Ako kaila ani, guys. Pero tangla din, guys. Mag napakoy utan dito sa sulod sa balay. Tan-awa na to, guys. So guys. Guys. Hala! Unsa man ni? Dili man ni ing ani sa una. Naunsa man ni? Laina pud oy. Bis akon taning balayan. Wa man ko ni support sa akong vlog. Murag diri na lang taman. Wala ko'y matanuman. Isa na lang yung kabuok. Sagbot na kaayo. Isa na lang kaing ani. Wala na gyud. Namatay na gyud. <laughs> Wala gyud siya. Namatay na gyud siya. Wala ko'y talong. <laughs> Wala ko'y kwarta pangpalit og pangkuan diri, so gamay na lang ni awa gud oh. Paita gyud aning pobreta oy. Di gyud maluoy. Nya, tanawon pa ang tanan ko diri basig naa pay nabilin.
Go.
Ayan, wala na sa akong kwarto, oy. Himuhanan sa ko ni kwarto. Isa na lang pud nabilin. Ngano man eh? Unsa pud ni siya? Ngano man eh? Akong kinabuhi, nganong ing-ani man? Nganong isa na lang man eh? Naitangkong pero gagmay. Ang sagbot, perting dagko ah. Hawa mo dire. Anong ing-ani naman ang tawo ni akong balay?